Ah, what's up, what's up mga idol, magandang tanghali, magandang hapon sa inyo mga idol. Dito tayo, gububong tayo mga idol. Nagalaw-galaw pa oh. Yung mga idol. Nagtrabaho tayo mga idol, ah, kuwan tayo ngayon. Ah, magbubong yan mga idol, oh. Lalim yung mga idol, oh. Tingnan nyo.
Bawal
Taas mga idol, delikado.
Kilos agad para
Ito yung nabubungan ko mga idol. Kalahati pa lang mga idol nabubungan, oh. Ah, magandang magandang hapon sa inyo mga idol. Dito tayo ngayon, uh, gumagawa tayo ngayon, no. Bubong tayo mga idol.
Hindi pwedeng nakatenga. Kuhain na agad ang pera.
Gagawa mga idol, hirap.
Pera, pera, bawal ang pateka-teka.
Huwag natin na uh, sobrang init dito mga idol, galaw-galaw pa.
Kumilos Barya man o magkano,
Kaya mga idol ang gawa natin. Shout out sa mga followers natin dyan. Ah, magandang hapon, galaw-galaw pa yung ating ano.
Sanay na madehado, tumataya ng pati-pato.
Mga bubong mga idol kasi welder dito hindi kaya, mga mahirapan ba.
Araw-araw ay ganado, pasensya palawakin patibayin
Yung mga idol, kita nyo. Taas na mga idol. Yung aming gagawin dito mga idol doon sa ano to, doon sa side na to mga idol doon, no? Mas mataas ito mga idol, dalawang ganito. Ah, bali six meters idol ang taas yung barracks namin, no. Ayan, no, yung ano, kita niyo mga idol. Yan, doon yan gagawa doon ng ano, mas mataas dito mga idol. Ah, followers natin dyan. Magandang hapon sa inyo. Tangina mo, tamaan ako rito, putang ina. Ay, galaw-galaw. La, la, la. Magalaw, huwag niyo galawin dyan. Tangina yun, nagalaw nyo eh. Dekado oh. Ang gamit tayo barina ito mga idol oh. Yan sa mga followers natin dyan, uh, shout out sa inyo lahat. Tanggalin natin ito kasi ano, uh, kapus. Mga idol, oh. Uh, gamit tayo barina. Ang hapon sa inyo mga idol. Ang gamit tayo barina, tanggalin natin ito kasi ano, kapus. Kapus sa mga idol, kaya tanggalin muna natin to. Tulak na sa kabila. Ano mga wire? Dekado mga idol, gagalaw-galaw, sa taas kasi tayo. Yung mga followers natin, urong natin konti ito, uh, mga idol.
Uh, barina naman dito ulit mga idol kasi ano. Ay, oh, hirap. Okay tayo mga idol, ah, nagbarina muna tayo. Tingnan niyo mga idol. Oh. Kasi ano, ah, kapos. Wala sa eskwela yung ano, kabit namin dito, medyo ano. Yung mga trase sa eskwela, pati yero sa eskwela ito mga idol. Medyo mataas yung mga idol. Oh. Ayan pa yung gawin namin. Oh. Ayan mga idol. Ayan, buhay, hirap lang buhay ng ano. Buhay mahirap. Galaw-galaw pa mga idol. Wala pa kasi ano to, ah, uh, mga idol.
Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang.
Ano pa rin, shout out sa inyo mga followers natin dyan.
Huwag hihinto, tuloy-tuloy mo lang, diretso lang kahit meron pang humarang.
Ito, po trabaho ngayon ito mga idol sa Vigan. Yero yan, gawa na.
Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang.
Kabila pa mga idol side. Hirap sa kabila mga idol.
Huwag hihinto, tuloy-tuloy mo lang, diretso lang kahit meron pang humarang.
Hirap. Next month, uh, complete na yung bahay doon mga idol. Gilid.
Ooh.
Ayan, bahay.
Kala ko dati ganito na lang. Dito na lang. Balak ko dati huminto na lang.
Mga idol pala, ah, ito po mga idol yung
Hinto na lang. Akala ko dati wala nang mapapala.
bata ko buhay mga idol.
Mabuti na lang hindi pa ako nadadala. Kung pinanghihinaan ka ngayon, balikan bakit mo sinimulan to?
Ayan mga idol, kita nyo.
Anong dahilan ba't ginawa mo? Ngayon ka pa nga ba hihinto?
Mga idol.
Malayo-layo na rin ang narating mo. Gawin ang lahat na nasa isip mo.
Mga idol.
Huwag mo nang gawin na yung huminto.
Thank you for watching dyan. Shout out sa inyo lahat po. Uh, magandang hapon po.
Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo sila.
Sige po mga idol, salamat po. Bibisita po sa aking uh, YouTube channel, uh, Dandy T V Vlog.